Hala! Ayun o.
Ano, Choy?
Pero, nag-iba ng damit, baka nagbihis lang. Yan, siya ba yan? Parang siya yata yun. Yan, yan ang sabi ko siya nga.
Ang haba ng buhok. Ang haba ng buhok.
Ayan o. Miss? Miss? Ikaw ba yung... Hala.
Bakit ang haba ng
Oh. Napasiksi. Miss, sandali lang. Oh, uy. Hala. Oh, bakit ka nandito? Ha? Miss, sandali lang. Uy, sandali. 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 Ah. Dali, Claire. Gusto. Miss, dito. Dali. Saan ka na pupunta? Oh, Claire. Dali.
buhok?
Oh, Miss. Ay, salamat. Uy, wag ka. Wag ka muna tumakbo. Sandali. Claire, dito.
Mag-ingat ka, Choy.
Mm. Hello mga idol, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Magandang hapon po sa inyong lahat. And shout out nga pala sa lahat ng mga subscribers natin, lahat ng nag-aabang po sa ating bagong video. Ayan, ito na po. At syempre, may kasama ako ngayon. Uh, gusto niyang sumama at mag-explore ngayong hapon. So kasama ko po si Claire Creepy Adventure mga idol. Ayan po mga idol. Oh. Ayan, sumama po siya sa akin. So sa lahat po ng mga uh, followers natin o subscribe, uh, subscribers natin, huwag kalimutan na i-subscribe nyo si Claire Creepy Adventure po. Ayan. So samahan nyo po kami ngayon, mag-update kami ngayong hapon. So sana uh, makita namin yung babaeng mahaba yung buhok at sobrang napakaganda. Kaya ngayon, uh, nandito po si Claire Creepy para tingnan niya kung totoo ba talagang maganda yung babae. Kaya abangan nyo po ang video na to at sana may makita tayo ngayong hapon na to. Kaya panoorin nyo po ang video na to hanggang dulo. So samahan nyo na kami. Tara. So ayan mga idol, samahan nyo po kami uh, sa pag-explore ngayong hapon, no? Ayan. So sa lahat po ng mga subscribers natin, maraming maraming salamat. Uh, medyo ambon ngayon, umuulan, pero patuloy pa rin kami ni Claire Creepy. Uh, sa lahat ng mga viewers natin, uh, sumama po ngayon si Claire Creepy sa akin para tingnan daw niya kung gaano daw kaganda yung sinasabi ko sa vlog ko na babae na mahaba yung buhok kasi na parang na-curious po siya. Kaya ngayon, sumama po siya sa akin ngayon at sana samahan nyo kami. At sana sa lahat ng mga baguhan pa lang, huwag kalimutan po mag-subscribe at i-click ninyo ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So kahit umuulan ngayon, kahit ambon ngayon, patuloy pa rin kami sa aming pag-update at sana makita namin yung babae, no? Lo, ano to?
Yan mga idol, oh. Ang laki ng ano. Kakatakot naman, ang laki ng balat ng ahas dito. Ayun, oh. Wala no. Hala. Hala, ang laki. Ang laki niya. Parang king cobra yata to. Hindi to basta-basta. Uy, napakadelikado pala dito. Hindi lang mga aswang. Ayan oh, mga ahas. Yan oh. Mm. Claire, dito Claire, oh, ali.
Ano yan?
Dito, dali. Huwag kang matakot ha. Tingnan mo. Oh.
Uy!
Ang laki ng balat ng ahas.
Oo.
Tingnan mo oh.
Hala.
So yan mga idol oh.
Ano?
Hindi lang aswang ang nandito kundi meron ding oh, napakalaki.
Delikado dito, Choy. Ano yan? Balat ba yan ng ano, banakon?
Hindi yan. Oo. King cobra yan oh, banakon. Ala, mag-ingat tayo Claire ha.
O napakadelikado dito.
Delikado dito kaya hindi basta-basta. Yan mga idol, umuulan na. Dito, dali Claire.
Buo pa yung balat ng ahas, Choy.
Dito. Mag-ingat tayo dito. Lakas na ng ulan. Ah, ngayon mga idol, lumalakas na yung ulan. Ah, delikado talaga no, kahit ah, hapon ngayon. Yan ang sinasabi ko mga idol, hindi lang po aswang kundi mga hayop na makamandag. Uh, delikado. Dito. Dito Claire. So papasok tayo dito. Dadaan tayo dito. Mag-update tayo, baka makita natin yung babae. Tara. So yun mga idol. Susubukan natin ngayon dito. At buti na lang may kasama ko si Claire Creepy. Ayan, hindi na tayo matatakot mga idol kasi kasama ko na yung isang babaeng ghost hunter. Kasi gusto niyang tingnan yung babae. Kung totoo ba talagang maganda. No? Tabi-tabi po, tabi-tabi. Tabi-tabi po. Dito, Claire. Huwag kang mag-isa dyan, baka biglang sumugod ba? Kasi hapon na, maraming mga aswang ngayon dito. Tara, dali. So, ayan mga idol. Oo, dito ko nakita yung ano, yung babae na mahaba yung buhok at maganda. Kaya ngayon titingnan mo kung maganda ba talaga o hindi. Tara.
Tingnan natin kung talagang maganda ba yung babae.
Hmm.
Eh, ano naman ang ginagawa niya dito sa lugar na to?
Hinihintay niya yung jowa niya.
Ay,
O, may, o asawa ba niya yun? O jowa niya, lalaki? Try natin dito, Claire.
dito sa lugar na to?
Oo, dito. Umuulan ngayon mga idol. Pero try namin ngayon dito ni Claire Creepy. No? Hala. Sandali, Claire. May, parang may tao. Ha? Ayun oh. Dito. Dali, dali.
Ano?
Tandaan lang, tandaan. Hala. Ayun oh. Tingnan mo.
Uy, totoo nga.
Ayun oh.
Totoo nga, Choy.
Pero, nag-iba ng damit. Baka nagbihis lang. Yan, siya ba yan?
Oo.
Parang siya yata yun.
Hala, ang haba ng buhok.
Yan, yan ang sabi ko siya nga.
Ang haba ng buhok.
Oo. Ayun oh. Miss?
Tingnan natin mga ito. Talaga magandang babae.
Miss? Ikaw ba yung...
Pero bakit umiiyak siya?
Lo.
Eh, bakit umiiyak siya, Choy?
Oo. Ah, napasiksi. Miss, sandali lang.
Miss.
Oh, uy.
Hala.
Hala. Oh, bakit ka nandito?
Parang, parang nang, nang-aakit.
Ha? Sinong kasama mo? Oh, napaka... Oh. Nagpapakita ng kanyang braso.
Parang, parang,
Nagpapaganda. Ayun oh.
bakit maraming, ano ba?
Huh? Sinong kasama mo dito? Uy. Ang ganda ng katawan, Claire. Oh, yan oh. Sabi ko sa'yo, di ba maganda siya?
Miss!
Oh, tingnan mo.
Ano mga idol?
Nangaakit yan. Claire, ali.
Magandang babae.
Dito ka. Tingnan natin. Sandali lang, miss. Uh, gusto kitang mahawakan at makausap. Sandali lang. Miss.
Choy, mag-ingat ka, Choy.
Sandali lang. Uy, sandali! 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 Ah, dali, Claire! Gusto... Miss! Dito! Dali! Uy, saan ka na pupunta, Claire? Dali, dali.
Hala. Walang daanan dyan.
Ha? Saan ba siya biglang nawala?
Hala.
Baka dyan. Dyan, Claire. Baka siya... Dyan siya dumaan. Mag-ingat ka. Claire, mag-ingat ka.
Choy, malalim dito.
Ha?
Malalim dito. Delikado dito, Choy, oh.
Uy, bakit may mga ano dito? Parang lumalakas na yung ulan. Ah, parang nasa damuhan yung Claire ba? Biglang nawala eh. Miss, wag ka nang, wag kang magtago, miss.
Totoo pong sabi ni Choy, Enato po yung babaeng maganda at mahabang buhok na ito namin ngayon.
Ah, miss, sandali lang.
So,
Tutulungan ka namin ni Claire. Uy, ito. Ni Claire.
Choy, parang may boses dito, oh.
Ha? Diyan oh. Ito na oh.
Ha?
Ito siya oh.
Nandyan?
Oh. Miss. Ay, salamat. Uy, wag ka, wag ka muna tumakbo. Sandali.
Ate, mag-ingat ka, Choy.
Claire dito.
Mag-ingat ka, Choy.
Mm. Oh. Oh. La.
Pagkakas ng dami dito.
Huh!
Hirap daanan mga idol.
Sana siya?
Kung hindi po namin mahabol yung babaeng mahaba ang buhok kasi dito sa banda.
Mga idol, hindi ko alam. Napakabilis niya magtago dito.
Ano parang may malaking puno dito mga idol.
Sanay na sanay siya dito. Hindi ko inaasahan to. Napakabilis niya magtago.
Dito sa banda ng hirap.
Uh, gusto namin makatulong mga idol sa vlog na to. Nandito si Clay Creepy para tulungan siya. Mga idol, talaga nagpapaganda siya. Lumalabas yung ano niya dito. Yung braso niya, pinapakita niya sa amin. Akala niya ako lang mag-isa. Pero may kasama akong babae kaya biglang tumakbo. Baka natakot kasi may kasama akong babae ba? Nandyan ba? Ha? Wala dyan? Sabihan mo ako kapag nakita mo yung babae, Claire. Uy. So yan mga idol. Lumabas ka! Miss! Hindi naman hindi naman kami masamang tao. Gusto lang namin makatulong. Nandito kami para tulungan ka kasi may kasama na akong babae. Huwag ka nang mahiya. Miss, lumabas ka. Uh. So yan mga idol. Ha? Meron siya. Nakita mo? May nakita daw siya mga idol. Saan? Ha? Nakita mo? Habulin mo, habulin mo. Pagtanong tayo ba?
Dito, parang lang nila.
Saan na? Saan? Oh. Ay mga idol, bumalik kami sa aming dinadaanan. Hindi mo nakita? Mag-ingat ka, baka may kasama siya. Parang hinihintay niya ang kanyang asawa. Yung lalaki, masama yun. Oh, wala dyan.
Di bakit ilap sa mga tao, Choy?
Ha?
Parang ilap sa mga tao.
Oo, parang, parang, ano siya sa mga tao, parang takot.
Oo.
Parang takot siya. Hindi, hindi, ah, hindi naman tayo masama eh. Oh.
So, mga idol, nakita ko naman namin yung babae.
Ah. <coughs> Ayan.
Wala ko sa mga
Kahit umuulan ngayon mga idol, hinahabol namin yung babae kasi nakita namin dito, hindi hindi namin ah, papaka pakapakawalan, ang tawag doon mga idol yung babae. At tapos Parang ano yung uh, salita ko kasi kinakabahan ako at hinihingal ako. Hinahabol namin yung babae. Pero biglang nawala. At napakabilis niya magtago. Parang sanay na sanay siya dito sa bundok. Ay. So ang purpose po namin ngayon sa vlog na to, hindi namin inasahan na makikita namin siya. Umiiyak siya. Hindi ko alam kung anong problema niya at nangakit siya. Nilalabas na yung braso niya, nagpapakita siya, nangaakit po siya. At hindi niya alam na may kasama pa akong babae ngayon. Kaya ngayon, hinahabol ni Claire pero wala, nawala ba?
Kaya na kaya ka.
Yan si Claire mga idol. Wala daw. Uh. Maganda sana mga idol yung buhok niya. Pero nagbago ng damit mga idol ha. Nag-iba siya ng damit. Iba na yung damit na suot niya. No? Oh, Claire dito. Huwag kang mag-isa. Sama ka sa akin.
Uy, sayang to, hindi natin natanong yung Choy.
Kaya nga eh. Dito dali. Uy! Hala, dito oh.
Nakita mo?
Oh, ayun oh. Oh. Oh, sabi ko na nga ba eh. Talagang parang may gusto siyang ipahiwatig sa atin.
Uy, pabalik na ako, Choy. Ano ko?
Dapat hindi natin ito patatakasin. <clears throat> Sana yun. So yan mga idol, pabalik-balik na lang po kami dito. At talagang nagtatago siya. Ano kaya gusto niyong sabihin, Claire? Ha? Ano?
Pero umiiyak kasi.
Maganda ba o pangit?
Maganda.
Maganda?
So, totoo talaga, Choy, na bata pa eh.
Oo, maganda. Sabi ko sa'yo eh, maganda at mahaba yung buhok niya. Bata pa yun.
No, bata pa. Sayang, Choy. Ano kayang nangyari sa kanya, no?
Kaya nga eh.
Parang malungkot siya, Choy.
Parang may gusto siyang sabihin siguro kay, kaya lang natatakot siya.
Pero, yung galawan niya parang naaakit.
Oo na nga kasi lumalabas yung braso niya eh. Parang pinapakita niya yung braso niya.
Naaakit.
So yun mga idol ha.
Oh.
Oh. Sabi ni Claire Creepy po, totoong maganda yung babae kaso uh, tumatakbo lang, hindi pa namin talaga siya makausap ng permanente. So ang gagawin namin, hanapin muna namin. Kahit umuulan po ngayon, patuloy pa, uh, patuloy pa rin kami sa aming pag-vlog. Para sa inyo to, at buti na lang nandito si Claire, pero hindi alam ng babae ngayon na yung maganda, na may kasama rin akong babaeng hunter, kaya medyo nailang siguro, natakot. So hanapin natin Claire, baka nandun siya, tara.
Sayang, Choy. Gusto ko sanang kausapin.
Mm, sayang.
Kasi para, kung ano talaga, ano talaga ang kailangan niya.
Mm-mm, maganda sa maganda talaga yan Claire, yung babae.
Hindi. Oo nga, maganda.
Type ko nga yung babae na yun eh.
Ha?
Oh, type, type ko yun eh.
Sayang.
Maha, mahaba yung buhok niya.
Pero di ba may jowa yun?
Oo. Oh. Ay mga idol.
So pagsamantala muna kami magpapahinga, medyo lumalakas na yung ulan. Pahinga muna tayo, Claire, hanapin natin yung babae ha. So yun mga idol, maraming maraming salamat sa inyong panonood. Magpapahinga muna kami, medyo nababasa na rin ako sa ulan. Pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Kaya abangan pa rin yung mga susunod pa nating mga upload ha. Tara Claire, doon tayo magtago. Baka makita pa natin. Tara. Mm.